Alam mo ba, karamihan sa mga lalaki hindi talaga nila alam kung gaano sila ka-attractive. Parang wala silang idea kung nasaan sila sa tinatawag na attraction scale. Pero nakakagulat kasi madalas mas mataas pa ang dating nila kaysa sa iniisip nila. Ang totoo, may mga malinaw at hindi matatawarang senyales na nagpapakitang attractive ka nga talaga kahit hindi mo napapansin. Hindi mo kailangang maging modelong artista para mapansin ng iba. Minsan, nasa kilos mo lang, sa presensya mo, o sa reaksyon ng ibang tao kapag andyan ka. Kaya ngayon pag-uusapan natin ang mga senyales na yon, yung mga palatandaan na tahimik pero malalakas ang dating. At kung ma-spot mo to sa sarili mo, baka nga matagal ka ng isa sa mga lalaki na hindi lang basta okay, kundi may natural na dating na hindi basta-basta. Kaya kung minsan nararamdaman mong may kakaiba sa mga reaksyon ng tao sa paligid mo, huwag mo agad baliwalain. Baka hindi mo lang alam na isa ka na pala sa mga lalaki na pinapansin ng mga babae, ginagalangan ng ibang lalaki, at may impact kahit wala kang ginagawa. Sign 1. Women get nervous around you. Maraming lalaki ang nagkakamali ng basa. Kapag napapansin nilang parang kabado o awkward ang isang babae sa presensya nila, ang iniisip agad nila ay baka hindi interesado o naiilang lang. Pero ang totoo, malaking senyales ito na attracted siya sa'yo. Kapag ang babae ay kinakabahan sa harap ng isang lalaking gusto niya, hindi niya yan kayang itago. Mapapansin mong nagiging fidgety siya. Parang hindi mapakali, minsan naglalaro ng buhok, hinahawakan ng leeg o kinukusot ang labi. Subtle ito pero hindi aksidente. Ginagawa niya ito nang hindi niya namamalayan kasi gusto niyang mapansin mo ang feminine side niya. Kapag hindi ka niya gusto, hindi siya mag-aaksaya ng energy para magmukhang maayos o girly sa harap mo. Pero kung bigla siyang conscious, ay ibang usapan na yan. Mapapansin mo rin na bigla niyang inaayos ang buhok niya o ang postura niya kapag andyan ka. Minsan pa nga, parang panakaw siyang tumitingin sa salamin o sa bintana para i-check ang itsura niya. Hindi ito sinasadya, instinct na lang para mas maging presentable siya. At yung mga mata, nako, malakas din magbunyag yan. Kapag napansin mong nakatingin siya sa'yo tapos biglang iwas ng tingin na parang nahuli sa akto, malamang may nararamdaman siya. Kasi natatakot siyang mahalata mo na attracted siya sa'yo. May iba namang babae na kabaligtaran ang ginagawa. Hindi sila iiwas ng tingin kundi tititigan ka ng diretso, parang sinusubok ka kung may confidence ka ba o kung matitinag ka. Kahit alin sa dalawa, ang malinaw lang ay may nararamdaman siya kapag andyan ka. Kapag napansin mong may ganitong klase ng awkwardness o tension mula sa isang babae, huwag mo agad isipin na ayaw niya sa'yo. Baka nga kabaliktaran. Baka kaya siya kinakabahan ay dahil gusto ka niya at hindi niya alam paano mag-react kapag nandoon ka. Sign 2, other men act differently around you. Napansin mo na ba minsan pagpasok mo sa isang lugar, parang biglang nag-iiba ang ihip ng hangin? May mga lalaking biglang tatahimik, yung iba tititigan ka saglit, at may mga pasimpleng tumatango na parang kinikilala ka. Hindi mo pa sinasabi kahit ano pero ramdam mong nagbago ang vibe.
Kasi ganito yan, sa mundo ng mga lalaki, may likas na kompetisyon. Kapag may pumasok na lalaking may dating, presence, at kumpiyansa sa sarili, automatic i-check out ka ng iba. Titingnan nila kung paano ka gumalaw, kung paano ka magsalita, at kung paano ka dalhin ng mga tao sa paligid mo. Yung iba, subtle lang, titignan lang nila ang suot mo o gagayahin ng bahagya ang kilos mo. Pero yung mas insecure, minsan sinusubukan ka nilang i-challenge. Magjo-joke ka tapos babarahan ka. Magsasalita ka, bigla silang sisingit para mas bongga ang kwento nila. Pero huwag kang padala. Ang tunay na attractive na lalaki, hindi kailangan magpatunay ng kahit ano. Kahit may sumusubok manggulo o umeksena, chill ka lang, kasi habang sila naglalaban para mapansin, ikaw steady lang at yun ang mas nakakabilib. Meron ding ibang lalaki na kunyari wala kang epekto sa kanila. Hindi ka titignan, hindi ka isasali sa usapan, parang hindi ka nandun. Pero ang totoo, ramdam nila ang presence mo at pilit nila yung dinedenay. Kasi sa loob-loob nila, threat ka at ayaw nilang ipaamin yon kahit kanino. Mas nakikita pa ito kapag may mga babae sa paligid kasi doon mas lumalabas yung tension. Kapag naramdaman ng ibang lalaki na ikaw yung nabibigyan ng atensyon, minsan sinusubukan ka nilang i-ignore para lang hindi ka makinang. Pero kahit anong iwas nila, halatang naaapektuhan sila. At ito pa ang matindi, ang mga babae sobrang sensitive sa ganitong klaseng dynamics. Kapag nakita nilang may ibang lalaking nagre-react sa presence mo, whether inggit man o respeto, napapansin nila yon. At sa mata ng babae, ang lalaking may epekto sa paligid ay lalaking may dating. Kaya kung napapansin mong nagbabago ang kilos ng ibang lalaki kapag nandiyan ka, huwag mong baliwalain yan. Ibig sabihin lang nito, ikaw yung main character sa eksenang yon. At kung ganito ang nangyayari nang hindi ka pa nagsasalita, imagine mo na lang ang impact mo kapag nagsimula ka ng kumilos. Sign 3. Women try to challenge you. Kapag may interes sa'yo ang isang babae, hindi lang puro kilig o lambing ang ibinibigay niya. Minsan sinusubok ka rin niya, hindi para saktan ka, kundi para makita kung matatag ka ba talaga o madali kang matinag sa simpleng pressure. Minsan parang tinutukso ka niya pero hindi ito basta biruan lang. May laman, may tono na parang gustong malaman kung marunong ka bang mag-handle ng sarcasm, kung may sense of humor ka, o kung marunong kang tumindig sa sarili mong paninindigan. May mga tanong siyang ibabato na parang simpleng usapan lang pero sa totoo lang ay sinusukat niya kung mature ka bang kausap, kung alam mo ang gusto mo, at kung kaya mong panindigan ang sagot mo kahit salungat sa opinyon niya. Kung minsan, tatahimik siya bigla o maglalagay ng distansya. Hindi para itulak ka palayo, kundi para makita kung lalapit ka ba agad o kung kaya mong manatiling kalmado at hindi mo agad itataya ang dignidad mo para lang makuha ang atensyon niya. Ito yung mga moments na hindi lahat ng lalaki kayang lampasan. Kasi kung hindi ka grounded, maiinis ka, maguguluhan ka, or baka mapikon ka. Pero kung buo ka sa sarili mo, maiintindihan mong isa lang itong paraan niya para mas makilala ka pa. Kapag sinusubukan ka ng isang babae, hindi ibig sabihin ay kontra siya sa'yo. Baka gusto lang niyang malaman kung totoo ka, kung hindi ka madaling umayon, at kung kaya mong tumayo sa harap niya bilang lalaking hindi takot sa totoong koneksyon.
Sign 4. Strangers stare at you without realizing it. May mga araw na parang may kakaiba sa paligid. Tahimik ka lang, pero mapapansin mong may mga taong napapalingon sa'yo. Hindi sila yung tipong titig na halata, pero may tingin na parang na-curious sila or may nahila ang atensyon nila kahit di mo naman sila kinakausap. Hindi ito dahil sa suot mo o sa itsura mo lang. Minsan kahit simple lang ang damit mo, may aura kang dala na hindi mo naman sinasadya. Para bang may presence ka na nararamdaman ng iba kahit wala kang ginagawa. Parang may bigat ang presensya mo kahit tahimik ka lang. Ito yung uri ng tingin na hindi bastos o mapanghusga, kundi parang may hinahanap silang sagot kung bakit parang iba ka. Hindi ka nila kilala, pero parang nagkakaroon sila ng interest na alamin kung sino ka o bakit parang may lalim kang dala. Maraming lalaki ang hindi agad napapansin to kasi sanay tayong di magpa-apekto sa paligid, pero kung sensitibo ka, mararamdaman mo na may kakaiba sa mga interaction mo sa mundo. Parang hindi mo na kailangang magsalita para mapansin. Ang ganitong presensya ay hindi gawa-gawa lang. Madalas, resulta ito ng inner strength na buo sa loob mo. Yung hindi mo kailangang magpanggap para maging kapansin-pansin, nagiging natural na lang ito sa'yo dahil may kapayapaan ka sa sarili mo. Sign number 5, nakakakuha ka ng espesyal na trato ng hindi mo hinihingi. Napansin mo na ba minsan na parang may mga taong nagbibigay sa'yo ng espesyal na atensyon kahit hindi ka naman humihingi? Yung tipong sa pila, ikaw ang unang pinapansin, o sa isang grupo, sa'yo agad nakatingin kahit wala ka pang sinasabi. Hindi ito dahil sikat ka o may hawak kang titulo. Minsan, dala lang talaga ito ng vibe mo. Merong mga tao na kahit tahimik lang, may dating silang parang may halaga yung presence nila. At dahil doon, kusang lumalambot ang trato sa kanila ng iba. Sa mga babae, mapapansin mong mas maalaga sila sa'yo kahit hindi kayo close. Sa mga lalaki naman, parang may unspoken respect. Hindi mo hinihingi pero binibigay. Hindi mo pinipilit pero kusa silang nagiging magaan sa'yo. Ang mga taong ganito, hindi dahil magaling silang makisama, kundi dahil marunong silang dalhin ang sarili nila. Alam nila kung paano maglakad, magsalita at tumingin sa paraan na hindi agresibo pero may bigat. Hindi sila trying hard pero may impact. At kung iniisip mong baka coincidence lang ang lahat ng to, hindi. Kasi kung paulit-ulit mo nang nararanasan sa iba't ibang lugar at iba't ibang tao, malamang hindi aksidente yan. May naaninag sila sa'yo na hindi mo nga lang napapansin. Minsan, ito ang mga tipo ng respeto na hindi mo kailangang hingiin dahil kusa itong binibigay ng mundo sa mga taong alam ang worth nila. Hindi sila entitled pero hindi rin sila invisible. Tahimik lang silang gumagalaw pero malayo ang dating. Kaya kung napapansin mong may mga taong nagbibigay sa'yo ng extra oras, effort o malasakit kahit di mo sila kilala, baka dahil nararamdaman nilang may laman ka, hindi lang sa itsura o salita, kundi sa kung paano ka huminga sa mundo.
Sign number 6. Naiinis ang mga babae kapag hindi mo sila napapansin. Alam mong may dating ka kapag ang mga babae naiinis hindi dahil may ginawa kang masama, kundi dahil hindi mo sila pinapansin. Yung simpleng hindi mo pagsulyap o hindi mo pagpansin sa effort nila, para bang may epekto agad sa kanila. Hindi ito yung tipong galit na may dahilan. Minsan nga, hindi ka pa nga nagsasalita pero parang may tampo na sila. Mapapansin mong nagbabago yung tono nila, nagiging sarcastic o kaya ay parang sinasadya nilang ipakita na hindi sila apektado, kahit halatang meron. Bakit ganito? Kasi sa totoo lang, ang mga babae sanay silang mapansin, lalo na kung maganda sila o sanay na silang may humahanga. Kaya kapag dumaan ka at hindi ka kagat na palingon o nagpakita ng interes, nagtataka sila kung bakit parang immune ka. At dito nagsisimula yung intrigue kasi ang isang lalaking hindi madaling makuha ang atensyon ay nagiging challenge, nagiging misteryoso. At dahil dyan po nagsisimula silang ma-curious pero kasabay ng curiosity, yung inis. Kasi hindi nila alam kung may mali ba sa kanila o may tama lang sa'yo. Minsan maririnig mo pa silang magtanong ng mga indirect na bagay. Napapansin mo ba yung bagong ayos ko? O kaya, bakit parang tahimik ka? Hindi dahil gusto lang nila ng sagot, kundi dahil gusto nilang maramdaman na mahalaga sila sa'yo. Pero ang totoo, hindi mo naman sinasadya. Natural lang sa'yo yung pagiging detached, yung hindi ka nagpapadala agad sa vibe o ganda lang. At sa mga ganitong pagkakataon, lalong lumalabas kung gaano ka kaibang klase kumpara sa karamihan. At kung hindi mo pa ito napapansin noon, bantayan mo sa susunod. Yung mga biglang nagiging defensive, sarcastic, o nagpaparamdam ng kaunting tampo. Baka hindi dahil galit sila. Baka nainis lang sila kasi gusto ka nilang mapansin, pero hindi mo sila binigyan ng atensyon. Sign number 7, akala ng iba na marami kang options kahit wala pa. Napansin mo na ba to? Kahit wala ka namang pinopormahan o nilalandi, may mga taong nag-a-assume na playboy ka o maraming babae ang may gusto sa'yo. Kahit ikaw mismo, nagtataka kung saan nanggagaling yung tingin nilang yon. Hindi mo sila masisisi kasi may aura kang hindi madaling i-define. Yung para bang confident ka, relax lang, hindi nangangailangan ng approval ng kahit sino. At sa paningin ng iba, ang isang lalaking ganyan, siguradong maraming options. Hindi mo kailangan ipagyabang, hindi mo rin kailangang magpakitang interesado sa kahit kanino, pero dahil kalmado ka, hindi ka needy, at parang buo ka na bilang tao, akala nila may naka-line up ka ng babae kahit wala naman talaga. At kapag ganyan ang tingin sa'yo ng mga tao, lalo na ng mga babae, mas nagiging curious sila. Kasi kung confident kang ganyan kahit wala kang nililigawan, paano pa kaya kung seryoso ka na? Kaya minsan parang tinatansya ka nila. Yung ibang babae nagiging defensive o cautious, baka kasi hindi lang sila ang may gusto sa'yo, o baka feeling nila hindi sila enough para sa'yo. Hindi dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa tingin nila mataas ang standards mo. Sa mga lalaki, minsan may halong respeto at inggit. Yung tipong hindi ka naman nagyayabang pero alam nilang may impact ka sa paligid. At kung tutuusin, ito yung klase ng respeto na hindi nabibili, yung aura mong hindi pilit at hindi scripted.
Kaya kahit wala kang ginagawa, kahit wala ka pang kasamang babae, iba ang tingin nila sa'yo. Kasi minsan, ang tunay na dating ng isang lalaki, hindi nakikita sa dami ng babaeng kasama, kundi sa tahimik na kumpiyansa na dala niya. Alam mo, hindi lang physical na itsura ang nagpapakita kung attractive ka. Yung paraan mo magdala ng sarili mo, yung confidence mo, at kung paano ka kumikilos sa paligid, yan talaga ang mas mahalaga. Kasi yun ang unang napapansin ng tao kahit hindi mo sinasabi. Kaya kung sa tingin mo may kulang ka pa, huwag mag-alala. Lahat tayo may pwedeng pagbutihin, lalo na pagdating sa tiwala sa sarili. Ang importante, hindi ka humihinto na mag-grow at mag-level up para maging best version ng sarili mo.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find.